So yun guys, good morning. Papunta na kami ngayon sa Daang Katutubo. Bale ang oras ngayon is six forty A M. Hahabulin sana namin kanina yung sunrise, kaya lang medyo nagkasarapan ng tulog, kaya hindi natuloy. Bale may kasama kami ngayon na isa pa, ah, taga rito siya sa lugar na to. Kumbaga kabisado niya yung pupuntahan namin, yung Daang Katutubo. Susunod lang kami sa kanya. Check na rin namin yung sa gas consumption. Kasi yung sa akin, ah, sagad-sagad akong takbo kahapon. Yung sa kasama ko, yung Honda Beat F I is, ah, naka-steady siya sa eco mode. Yun, bali pumatak na ng, ah, kalahati yun sa akin. Pero check tar natin maya maya. Check natin yung kanya kung nasaan na bago kami magpagasulit. Wow, ang sarap ng hangin dito. Siguro dahil umaga pa lang, ah, malamig ang hangin. Diretso na kami ngayon ng Daang Katutubo. Sa pupunta namin, meron daw doon magandang ilog. Silipin na rin namin. Eh, nandito na rin naman, kumbaga susulitin na rin namin. Gas consumption check. Ah, um, itong sa akin is halos lumagpas ng kalahati. Oh, ilan natira sa gas mo? Patingin? Itong sa kanya is three bar. Ilan, ilan bar ang full tank niyan? Anim, no?
Oo, anim.
Hal kalahati. Mas, mas matipid nga. Kasi yung sa akin, lagpas na ng kalahati eh. Eh, sagad-sagad din ang takbo ko nung nakaraan eh. Ay, kahapon. Yun, ah, yung sa akin is humigit ng kalahati. Yung kanya is kalahati. Wow! Ganda guys, oh. Yung mga taniman dito, puro mga patag. Hindi siya pabundok-bundok. So yun guys, ah, nakalagay dito is, dito sa lugar na to is no helmet policy daw. Siyempre susunod tayo. Siguro dahil may mga ano dito. Siyempre may mga dahilan niya kaya ganyan. Kaya sunod muna tayo sa rules nila dito sa barangay nila. Wow! Guys, oh, tignan niyo yung paligid oh, ang ganda. Wow. Grabe yung lugar dito oh.
Tapos yun, medyo natatanaw na namin dito yung magagandang bundok. Excited na ako. Yun, bali kanina nagtanggal muna ako ng helmet. So may mga part ako hindi nakakuhanan, magaganda rin. Ah, dahil ano, sa lugar nila is no helmet policy. Siyempre dahil dayuhan tayo, kailangan natin sumunod. Papagas muna kami dahil bundok na kasi yung daang katutubo at kalikasan. Wala tayong mapapagasolinahan doon. Kaya dito pa lang magpo full tank na tayo. Ah, mula dito, natatanaw na namin yung magagandang bundok. Sigurado na ako na nandyan na yung kalsada, yung daang kalikasan katutubo. Wow, grabe, napakaganda oh. Hindi ko alam kung ku- nakukuha dito sa video, pero wow, kitang kita dito, ang ganda talaga. Yun na, lapit na. Mula sa bridge na to, talagang tanaw na tanaw na yung bundok. Lapit na natin oh. Dadaanan natin yan mamaya. Papasok kami dito sa Laoag, five hundred kilometer, tsaka Nankupean. Barangay siguro yun. Shortcut na siguro to papunta doon. Halos isang sasakyan lang magkakasya dito. Palagay ko one way to eh, gawa ng iisang sasakyan na magkakasya. Medyo looban talaga siya. Yung mga taniman la, patag na patag. Alam niyo yun, yung sa mga probinsya lang kayo makakakita ng mga ganito. Meron tayo dito ano, babayaran na environmental fee, twenty pesos. Itong lugar na to is Barangay Laoag, Aguilar, Pangasinan. Ah, bago kayo pumasok dito is may bayad na environmental fee per head, hindi siya per sasakyan. Per head ang bayad dito. Bali apat kami, total of eighty pesos. Pinapangalagaan kasi nila itong lugar na to, kaya siguro may ganyan. May mga bahay na din naman nak- nakatayo sa loob, pero pailan-ilan lang. Signage na oh. This way, Daang Katutubo. So, malapit na talaga tayo. Kung hindi ako nagkakamali guys, Daang Katutubo at saka Daang Kalikasan is shortcut papuntang Zambales. Nung mga nakaraang araw daw, sarado yan. Gawa ng under construction pa. Pero swerte natin ngayon dahil bukas na and pwede na siyang Bisitahin ng mga turista. Ah, papunta pala dito sa Daang Katutubo, medyo matarik yung daan. Yan, puro ahon kasi bundok nga ito. Ang gamit namin is Mio tsaka Honda Beat F I. Kayang-kaya naman. Kahit may angkas, kayang-kaya. Yan, grabe yung tarik niya oh. Paahon. Pero kayang-kaya ng mga motor namin. Yan, may mga bikers din palang napunta dito. Medyo lubak-lubak lang yung daan. Yung gulong ko kalbo pa naman. Hindi pa naman totally kalbong kalbo yung gulong sa harap, pero maninipis na yung guhit. Grabe yung tarik ng daan dito oh. Palagay ko mahihirapan na dito yung mga automatic na ano, nakakarburador. Ah, dati kasi akong user ng Sporty, ang medyo mahina sa ahon ng mga Mio Sporty. Eh, itong Mio F I ko, ay Mio I, ay naka F I na siya. Malakas yung kanyang hatak. Ilang minuto na rin kami bumabiyahe paahon. Mahaba pala tong mga matatarik na daan na to. Suggest ko lang guys, bago kayo tumaas dito, mag-ready kayo ng gasolina. Pag dito kayo inabot, wala kayong makukuha na ng gasolina. Hindi pa natin nakikita yung mga magandang view gawa ng puro puno pa. Medyo mataas nga siya. Grabe guys, sobrang taas na namin. Wow! Hindi pa masyadong kita gawa na may mga puno-puno, pero grabe ang ganda. Ang taas na namin oh. Tapos yung dinadaan na namin tuloy-tuloy pa rin yung paahon. Ibig sabihin mas makikita pa namin sa taas yung pinaka-view nito. Yan, kung mapapansin nyo, kitang-kita dito, napakaganda. Taas. Meron ditong part na sobrang lubak talaga. Ayan. Aray ko, wala pa siyang semento. Puro bato. Medyo mahaba-haba yata to. Ito siguro yung ginagawa. Ayan, medyo mahaba-haba pala to. Kakababa lang namin galing sa view deck. Bali, hindi na pala kami dadaan sa may yung pinakadaang katutubo. Sa view deck lang kami nag, nagpunta. So kita naman doon yung Daang Kalikasan tsaka Daang Katutubo. Kita naman. Bali ngayon, eh, total tanghali na rin, mainit na rin. Ah, may pupuntahan daw kaming Magandang ilog dito. Hindi ko alam kung kilala, kilala yung ilog na yon, pero Pakalat yata yung tawag sa ilog na yon. Doon kami pupunta ngayon para syempre nandito na lang tayo, matry natin na liguan yung ilog na yon. Yung daan dito sa may malapit na sa view deck, medyo lubak-lubak talaga siya. Kaya kung kalbo ang gulong nyo, mas maigi bago kayo pumunta dito, maayos dapat yung mga gulong nyo. Yan o, kung mapapansin nyo. Ay. Yan, grabe ang haba nitong lubak-lubak na to hanggang baba. Oh, grabe, may big bike po. Ayan, may big bike din. Kahit big bike, nahihirapan din. Ito pa kayang maliliit na motor. Ang inaalala ko lang yung gulong ko. Kakalagpas lang natin sa mga lubak-lubak na daan. Eh, palusong na tayo. Sayang lang, hindi, na, hindi natin napunta, nadaanan yung mismong daang katutubo. Pero ang kagandahan naman, no, nakita naman natin yung magandang view. Yun, isa yun sa mga pinupuntahan dito, yung view deck. Yun, tanaw yung buong katutubo at saka daang kalikasan. Bale, mainit na rin naman. Eh, saktong-sakto lang tong balik namin. Ngayon pupuntahan namin yung sinasabing ilog ng Pakalat yata ang tawag doon. Ayan yung view dito. Ah, mas maganda yung view doon sa may kabila. Kaya lang pabalik na rin kami. Hindi ko na nakuha na ng video yun. Ito yung dinaanan namin kanina nung papunta. Yung akala ko ano, one way siya, hindi pala. Bali dito rin pala yung daan pag pabalik na kayo. Grabe yung view, oh. Ganda. Grabe, ang daming tao.
Pero kanina malinaw talaga yung tubig sa bungad.
Wala, mainit. So yung guys, uh, hindi kami maliligo ngayon. Sobrang init. Sobrang init pero sobrang daming tao ngayon dito. So yan, kung mapapansin nyo, puno talaga. Hindi na kami naligo. Sobrang ganda, maganda naman, kaya lang mainit na. Ah, maganda pumunta dito ng mga bandang ah, pasikat pa lang yung araw para masulit nyo. Pero kahit gantong oras, sobrang dami pa rin tao. So, yun, napag-desisyon kami, ah, hindi na kami naligo. Gawa ng, yun nga, mainit na rin. Yung mga pagod na rin. Ah, siguro dito ko natatapusin yung vlog. Yun, nagpapahinga lang yung mga kasama namin. Tapos, babalik na rin kami dun sa bahay ng katrabaho namin. Tapos after nun, Pahinga, then diretso na kami ni diretso na kami ni Pasay. Yan. Sana hindi traffic. Biyernes Santo naman ngayon. Yun lang.